Kung ihambing sa ibang rehiyon ng Asya, natagalan ang pagdating ng imperyalismo sa Kanlurang Asya. Ito ay dahil sa ang rehiyon ay nasa ilalim ng isang malaki at matatag na imperyong Muslim, ang Ottoman, na namayani mula 1453 hanggang 1918.
Saka lamang nakaranas ng imperyalismong kanluranin ang Kanlurang Asya matapos gumuho ang Imperyong Ottoman sa pagtatapos ng Unang Digmaang Pangdaigdig noong 1918. Itinatag ang sistemang mandato. Sistemang mandato, nakapagpamahala sila sa kanilang sariling bansa, ngunit kailangan pa rin na nasa ilalim sila ng patnubay ng mga kanluranin.
Ang Lebanon at Egypt ay mapayapang nakamtan ang kanilang kalayaan buhat sa Imperyong Ottoman noong 1770s.
Mula 1894 to 97, ang mga Armenian ay nagtangkang magtatag ng isang malayang estado sa kabila ng katotohanang pinigilan sila ng mga Turk na sumakop sa kanila.
Pagdating ng ika-20 siglo, nagtagumpay ang Lebanon na makahiwalay sa Syria at tuluyang naging isang republika noong 1920.
Pagdating ng 1946, ang mga French na nangingibabaw sa dalawang lahing ito ay tuluyang lumisan.
Noong 1932, ang Iraq na dating hawak ng England bilang isang protektorado ay naging isang monarkiya.
Holocaust, sistematiko at malawakang pagpatay ng mga Nazi German sa mga Jew at Israelite.
Matapos ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig noong 1945, namulat ang mga Jew sa mithiin na bumalik sa kanilang naiwang lupain.
Itinatag ang Republika ng Israel noong 1948 sa kabila ng matinding pagtutol ng mga bansang Arabo na maitatag ang isang bansang Jewish sa gitna ng mga bansang Muslim.
Resulta o epekto ng mga paraang ginawa. Maraming bansa sa Kanlurang Asya ang mapayapang makamtan ang inaasam na kalayaan at pagkakaroon ng sariling republika. Natuto silang umisip ng iba't ibang paraan upang makamtan ang sariling kalayaan. Namulat sila na magkaisa at ibalik ang sariling kultura at paniniwala upang makalimutan ang impluwensya ng mga mananakop.
It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better.